Sabi niya, "Mama, Mama, hindi ako makainom ng tubig." Sabi niya gano'n, "Bakit? Hindi ka makainom ng tubig?" "Hirap na hirap, Mama, baka may rabies na ako." Sabi niya gano'n. Ha? Sabi ko, bakit nagka-rabies ka? Kailan ka, ano, kailan kagat ka ba ng aso? Sabi niya gano'n. Sabi niya, "Opo, ma, kailan pa?"
Naku.
Sabi ko gano'n, "Kailan ka pa nakagat ng aso?" Sabi ko, "Ba't hindi ka nagsabi?" Sabi niya, nung February 9 or sabi niya gano'n, I think, sabi niya gano'n, mga 9, sabi niya gano'n. Sabi ko, ba't hindi ka nagsabi kaagad? Hindi naman ako magagalit sa'yo kung magsabi ka. Sana naagapan natin yan. Sabi ko gano'n. Parang gusto ko nang umano kasi sabi ko late na masyado kasi April 5 na. Tapos sabi niya, "Mama," sabi niya gano'n, "mamatay na ba ako, Mama? Mamamatay na ba ako?" Sabi ko, hindi, hindi, hindi ako papayag, hindi. Sabi ko gano'n, sabi yakap na lang po sa kanya nung time na yun, niyakap ko na lang siya. At gusto ko na rin po talagang parang gumuho na yung mundo ko. Gusto ko nang mag-hysterical nung time na yon. Pero sabi ko, hindi ko lang pinakita sa kanya kasi baka lalo pong manghina siya. Tapos, yun na, agad-agad ko na pong inasikaso na madala siya sa ospital sa San Lazaro nung time na yon.
Opo.
Pero naabutan ko po siya bago po ako umalis. Nagsa-cellphone siya. Sabi ko parang okay na siya. Tapos yun, iniwanan ko na nga po siya. Yung pagdating ko, yung pagsa-cellphone niya na sir, yun pala, naggumagawa na siya ng mga notes, yung messenger chat doon sa kaklase niya.
Mm, mm. Mm.
Yun nga po yung mga chat niya, yung mga pinost ko. At late pasa sa akin ng kaibigan niya na yan, nung mismo po na namatay siya. Doon ko po nalaman talaga na nag-search pala siya.
Nama
At yun yung nararamdaman niya. Kasi ang sakit sa akin na yung bang may pinagdadaanan na pala siya, hindi niya sinasabi sa akin ng direkta.
Oho.
Kasi alam mo, hindi disappointment na sinasabi niya, sir. Yun yung ano eh, ayaw niya na kami mag-worry. Kahit sabihin niya sa amin, late na late na.
Mm, mm, mm.
Ayaw niya na kaming yung mag-alala sa kanya.
Opo.
Kaya yung masakit sa amin kasi kung ano yung paano yung pagmamahal namin sa kanya, mas higit yung pagmamahal niya sa amin. Kasi ayaw niya kami ma-disappoint.
Opo.
Yun nga po, dinala namin siya doon sa ospital, pero nakasakay kami sa tricycle, doon ko nakita na talagang takot siya sa hangin.
Oo nga po eh.
Sobrang takot niya sa hangin, nagwawala siya. Kasi dalawa lang kami sa bahay, ako lang po umaalalay sa kanya.
Mm, mm, mm.
Nagpupumiglas po siya sa tricycle kasi ayaw na ayaw niya ng hangin. Talagang doon ko nakita yung reaction niya kung paano po siya talagang kinapitan ng rabies. Eh, yun nga po, pagdating namin sa hospital, ano na eh, sinabi na sa akin ng doktor na talagang umakyat na po yung rabies sa kanya kasi tenes ulit siya dun sa tubig, hindi niya kayang inumin at parang nalulunod siya dun sa tubig, takot na takot siya.
Opo. Oho. Opo.
Sinabi ko sa doktor, sabi ko, "Dok, gaano katagal, oras o araw yung tatagal ng anak ko, yung ganyan, yung mga sintomas na yan." Sabi niya, 24 hours na, misis. Sabi niya gano'n. Kasi talagang, ano na eh, umakyat na sa utak niya yung rabies eh, yung virus eh.
Mm. Naku.
Sabi ko, yun na, ano yung parang, alam niyo yung parang sakit sa dibdib.
Opo, opo, naunawaan po namin.
Ayaw tanggapin. Sobra.
Pinagdadaanan po ninyo.
Talagang, yung, hindi po siya nagpakita ng, alam mo yung nahihirapan sa amin.
Aha.
Kasi, parang tinanggap niya na eh. Parang alam na niya yung mangyayari sa kanya.
Oo.
Hindi siya ganun kagaya ng ibang bata na talagang, ano, siya positive pa rin eh.
Aha, aha. Oo.
Sabi ko, magdasal ka lang, mag-pray ka lang kay God.
Opo.
Walang imposible sa kanya na. Sabi ko ganun, mahal ka namin, hindi ka namin pababayaan.
Opo. Opo.
Sabi ko ganun, bakit naglihim pa? Hindi naman ako magagalit sa'yo kasi pwedeng maagapan yung nagsabi ka ng totoo sa amin.
Oo.
Kasi ewan ko bakit naglihim siya ng gano'n. Mahal na mahal namin yan eh.
Opo.
Namin yan.
Kami po ay nakikiramay sa inyo sa pagpanaw po ng inyong anak at salamat po for sharing your story. At least ngayon ay mas may kaalaman na po ang ating mga viewers kung ano ang dapat gawin kung sakaling sila nga po ay makagat ng aso at sana hindi po mangyari sa kanila yung nangyari sa inyo. Gayunpaman, pinagdarasal po namin na sana po ay makarecover kayo dito sa napakasakit na pangyayari sa inyong buhay at sana po ay tanggapin po ng ating mahal na Panginoon ang kaluluwa po ng inyong anak.
Okay.
Maraming salamat po, Nay. Thank you po sa inyong pag-share ng story po ninyo.
Naiyakap na mahigpit po.